Ano yon? Kakakain mo lang kanina, kain na naman? Oh, ito. Oh. Nakailang kain ka na? Naka-anim na kain ka na, simula pa kanina. Di ka ba nabubusog? Grabe ka naman. O, kainin mo na yan. Ala, bakit? Ayaw mo pa yan? Bah, parang namimili ka pa. Kainin mo na yan. Oh, ito na. Ayan na. Kainin mo na. Kainin mo na yan. Huwag ka na mamili. Pang-anim na bigay ko na sa'yo yan, ah. Simula kaninang 7 o'clock, ah. Grabe ka talaga. Ano ba yan? Walang kabusugan? Hindi ka ba pinapakain ng ano mo? Ha? Lo, dami no, naubos mo na, yan na lang. Oh, napakalakas mo talagang kumain ah. Simula 7 o'clock, naka-anim na balik ka na. Tapos kalakalabit ka pa pag di ka binibigyan. Naku naman. Oh, tapos kumain, linis-linis lang. Oh. Busog ka na, tapos mamaya babalik ka na naman dito. Grabe ka. Oh, yan na lang natira sa kinain mo. Grabe, dami nun ah. Baka naman mamaya bumalik ka na naman.